Guys, good afternoon. Galing ako sa labas, guys. Yung lalagyanan ko, guys, ito, dapat ang bilihin ko, guys, ano, bigas. Naku, hindi bigas yung nabili ko, <laughs> guys. Ito yung nabili ko, guys, oh. Ito, guys, nakabili na naman ako ng ano, ito, guys, oh. Plancha, hanger, at saka dress. Yan. Kasi bukas ipapadala ko na to sa apo ko. Ito, guys. Tatlong airplane. Ipadala ko na kasi kato bukas sa Mindanao. Kaya binibidyuhan ko na lang, guys. Ito. Ito, guys, oh. Oh, ito yung ano niya, guys. Ano pala to? Yung elepante na sa sasakyan to. Jesus, yan naman ang nabili ko, guys. Teka. Yan siya, guys. Elephant na napasok sa ano. Yan. At ito pa, guys. Ano to? Ito na naman, guys, oh. Dapat ang bibilhin ko, guys, bigas. Tingnan mo tuloy, <laughs> guys. Ang lalagyanan ng bigas. Ito ang naipasok sa... Aalis na naman ako ngayon. Ano to? Dr. Kate. Ito na naman. Kasi bukas, iano ko na to siya kasi, guys. Kaya umalis ako. Yan. Ito pa, guys. Meron pa. Ito, cardboard. Yan ang laman. Yan, guys, pag pumapasok ako sa may nagbibenta ng laruan. Pero i-ano ko, guys, kasi sabi ko sa anak ko, yung bibigyan ko ng mga laruan. Ano, bibili ako ng laruan, i-ano niya, ibenta niya, i-try niya kung ano to, guys, o cart. Ibenta niya kung mabenta niya ng 50 pesos or 60, at least may kumikita siya. Ito, panglalaki. Yan talaga, guys, pag umaalis ako na madilim. O, ito yung nabili ko, guys. Pang ano na to, pang lima. Yung 300 ko. Ah, dito. Ito, ito. Yan. Yan ang nabili ko, guys, sa ano. <laughs> Ang dilim naman ito. Yan ang nabili ko, guys. Diyos ko. Ito yung ano. Meron pa. May last pa, guys. Ito, guys, Hello Kitty na ano. Hello Kitty na cellphone. Free na yung ano niya, guys, o battery. Yan. Free na yung battery. Hello Kitty na ano.
Hello Kitty na cellphone. Yan ang ano ko guys, pag umaalis ako, yan, ito yan siya guys. Oh. Yan, cellphone na Hello Kitty. Yan guys, pag makalabas ako na sana yung pupuntahan ko magbili ng bigas. Ito naman guys, oh. Yan. Ipatry ko sa anak ko to, sabi ko sa kanya, itry mo ibenta. Kasi marami nang binili yung mga apo ko na laruan, sabi ko, itry mo ibenta tong mga laruan. Benta mo ng kahit 50 pesos or 60. Pagkatapos, o at least may pag magkapira siya, ipunin niya. Kahit hindi niya ibalik niya sa akin, at least may pang ano siya. Kasi pag kumikita, ayan ang sabi ko sa kanya, pag kumikita, magbili ako. Pagkatapos, ipadala ko din sa kanya para ibenta niya. Ito, maganda to guys, oh. Kasi, plancha, plancha, dalawang hanger, may isang dress yan. Ano lang yan guys, 30 pesos. Ito, tatlong airplane. Doon ako palaging bumibili sa binibili ito. Ito naman yung elephant na sa ano siya, kinarga dito sa may ano oh. Yan. Di at least may pang-content ako guys. Aalis pa ako ngayon guys. Balik pa ako. Bili ako ng bigas yung tag 60. Oh, ito. <coughs> Excuse. <coughs> Ano ba nangyari? Ito cart. Oh. Ito naman, <coughs> may naano ako. Kaya sabi ko sa anak ko, itry mo ibenta. Pag pumapatok, next month, <coughs> bibili din ako <coughs> para pang ano niya, pang negosyo. Eh, free na yung battery. Ito namang isa, yung last. <coughs> Excuse guys, ano ba tong na ano ko? Kaya, ano to, 9 na piras o 9 na ganito, mga laruan. Naghalaga ng 300. Kasi palagi naman akong bumibili guys. Ano lang talaga guys. 300, 300. Sa total pa yung isang babae kasi iba yung cashier nagbantay. Sabi ko palagi akong bumibili dito. 300 lang, but naging ano, 35 talagang isa. Yan guys.
Maganda ito guys, so yan. Kaya guys, thank you for watching. Dito na lang. At least kinokontent ko yung binibili ko guys. Yan. Ipatry ko to i-ano. Kasi marami na akong binili na ganito para sa apo ko. Kaya sabi ko, mag-ano ako para may maibenta niya doon sa Mindanao. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa support. Yan. Dito na lang. Ito po si Juliet Jadap Mangubat. Yan. Thank you for watching guys.